Morning, everybody. Ayan, nagtataka ba kayo kung nandito ako ngayon ulit? Yes, kasi hinahanap ko si Oji. Kasi kagabi pa yun lumabas, wala pa rin. Kaya hindi ako mapalagay habang hindi ko nakikita ang pusa ko. Ayan. Oji! Ang gala-gala talaga ng pusa eh, no? Kaya sa sunod ayoko na talaga mag-alaga ng pusa. Dahil nakaka-stress yung panay kahanap, hanap, hanap ka ng hanap. Sa gabi, sa araw. Para din ako nitong mas maganda pa siguro talagang ano, yung huwag nang mag-alaga para hindi ako ma-stress. Tingnan mo kasi mahilig dyan siya pumasok sa jungle ba? Mahilig siya dyan pumasok sa jungle. Kaya, basang-basa naman eh. Oji! Oji! Where are you? Where are you, Oji? Oji! Ayo. I don't know. Saan kaya yung pusa na yung naglagalag? Pasaway talaga to si Oji eh. Yung buhay niya is jungle talaga. Sa bagay kasi, lumaki si Oji, yung buhay niya jungle kasi nandyan siya laging pumapasok sa gubat. Kasi mula nung baby pa siya, talagang nasa gubat na siya. So, siya yung pusang gubat. Ah, dapat hindi ko pala siya tawaging Oji, pusang gubat. Taba-taba ng mga dahon ubi, oh. Ah, dahon ubi yan ang tawag dito, guys. Yung ganyan, oh. Yan. Pero yan ang masarap talaga. Ito ang masarap. And anyway, hanapin ko muna si Oji bago ang lahat. Kasi, Oji! Madami pang lamok. Oji! Diyos ko, Lord God. Ayaw ko nang mag-alaga ng pusa. Kasi nakaka-stress na. Hanap ka ng hanap. Oji, sabi nila, pabayaan ko lang daw dahil uuwi naman daw yan. Wala, maano daw yan. Yung bumabalik daw talaga yan. Eh, kaso naman, hindi ako mapalagay nga. Oji! Oji! Baka nasa ibabaw ng puno. OG!
Oji! Woo! Oji! Ah, sumagot na yung ano, yung langit. Woot! Woot! Oji! Where are you, Oji? Sus, uy, Maria Josep. Dito kasi yan siya pumapasok sa ilalim ng ano ba, sa gubat na to. Oh, tingnan nyo. Dito yan siya pumapasok. Minsan siguro maakyat pa yan sa puno. Oji! Oji! Kasi may ibang, may kabila, or naghahanap siya ng babae. Kasi nga, kagabi, hindi siya nagpatulog. Ngaw, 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 ngaw siya. Ay, naku. Hindi kasi tinanggal yung itlog niya ba? Kaya yun, naghanap lagi ng babae. Oji! Asa na ako nito? Naligaw na ako. Ay, naku, Maria Josep. Ano ba to dito? Oh, may bahay doon sa kabilang ano, oh. Ayan, baka nasa taas sa puno. Ay, dami pang lamok. Napuno na ako ng lamok. Ano ko na lang. Hindi ako kagatin ng lamok. Oji! Where are you? Where are you, Oji? Kaya next time, ayoko na talagang mag-alaga ng kahit anong hayop. Dahil nai-stress ako. Dahil tinatrato ko silang tao. Tapos pag ganito, namumroblema ako. Nai-stress ako kasi baka ano na nangyari, bakit hindi pa nauwi, yung mga ganun ba? Uy, kasi hindi ko sila tinitreat na hayop ba, kaya ganyan. Yan, yung mga puno naman ito. Oh. Guys, iba kasi itong pinasukan ko ngayon. So, sa mga vlog ko, hindi nyo nakikita itong ano na to. O, di ba kung mapapansin nyo, o, ayan, oh. So, yun. Ay, daming lamok naman. Ayun, may bahay dyan. May pusa kasi dyan. Pero hindi makapasok ang pusa ko dyan dahil may pader. Alam ko may pusa din dyan eh. Ay, naku, Maria Josep. Ay, daming lamok. Balik na nga lang ako sa daan. Ay, sa agi ko.
Kaloka to si Oji eh. Pinapahirapan ako maghanap, Oji! Oji! Woohoo! Woohoo! Oji! Woohoo! Oji! Woohoo! Ay, naku. Wala talaga. Wala siguro dito yun. Mahirap din tong ano no. Lalaki, naghanap talaga ng babae. O kaya ngayon sabihin nyo mga men na ang lalaki kaya mabuhay ng walang babae. Hindi yan totoo. Mas mabubuhay ang babae kapag walang lalaki. Yun yung totoo. O, tingnan mo ang lalaki, naghanap ng babae. O, nasaan na si Oji? Sabi ko, inaano ko yung ano ko, katawil kasi daming lamok. Kagat ako ng lamok. Ingay naman ng dagat. Parang galit na galit eh. Aray ko. Whew, wala talaga si Oji. Saan kaya nagpunta yun? Yung kabilang ibayo naman. Ang ano ng, ang ingay ng dagat. Pagalitan ko kaya tong dagat, no? Kasi ang ingay-ingay niya ba? Pagalitan ko nga. Ingay eh. Sakit sa tenga. Hoy, dagat! Huwag kang maingay! Ang ingay-ingay mo! Sakit sa tenga! Tumahimik ka na! Parang baliw lang, no? <laughs> Parang baliw lang mga lodi, no? Ang ingay-ingay nyo! Ang ingay mo, dagat! Ang ingay mo! Manahimik ka! Ang ingay mo! Huwag kang maingay! Sakit sa tenga! Sabi ng dagat. Sabi ng dagat, ikaw ang huwag maingay dyan, sigaw ka ng sigaw. <laughs> Parang tanga lang. Uy, natanggal na yung tsinelas ko. Ayun, oh, natanggal na siya. Kawawa naman ako, uy. Ayan. Nabaliw na to kakahanap kay OJ. Ay, nako. Mahirap din magkapusa ng gala.
Tumahimik ka na, dagat! Ang ingay mo! O, diba? <laughs> Ang dagat pinatahimik. <laughs> Oh my goodness! Baka sa sunod nito maglakad na akong ano, yung nakalubid-lubid na yung buhok. Na, may tao. Si ano to? Maripa. Why so early, Maripa? Bush! <laughs> Ipaatrasin natin yan mamaya yung car na yan. Ipa-reverse natin yan mamaya. Wala na. Wala na akong tsinelas. Tanggal na. Ay, naku, ayaw ko nang isipin si OJ. Uuwi din yun, sabi nila. Ay. Antok na nga ako.
Boleh buatkan orang tenang.